Mga ka-explorers, handog ko sa inyo ngayon ang kwento ng isang matandang babae na ginawang ismulin ng mapanghusgang doktor na kung saan ay nagresulta iyon sa muntikan ng pagkawala ng lisensya ng doktor. Ma, sigurado ba kayo na okay lang kayo dito sa luma nating bahay? Nag-iisa na lang po kayo dito ngayon. Hindi naman sa hinihingi ko, ma. Pero baka kung anong mangyari sa inyo dito at wala kang ibang kasama para magsubaybay at tutulong sa iyo. Nag-aabalang saad ng anak nitong si Noel. Ano ka ba, Noel? Ano ba akala mo sa mama mo? Ugod-ugod na? Malakas pa kaya to? Katawan lang ang tumatanda, pero ang determinasyon ko ay napakalakas pa. At isa pa, hindi naman ako nag-iisa dito dahil may mga kinuha akong tao para tumulong sa akin sa mga pananim ko. Kaya huwag ka na mag-alala, Noel, anak ko. Hayaan mo at madalas akong tatawag sa iyo para kamustahin ka. Tugon naman nitong si Susana. Sa sinabi nga nitong si Susana, ay nakumbinsi nito ang kanyang anak na si Noel at matiwasay itong umalis ng tahanan ng kanyang ina para bumalik ng bayan para pumasok sa kanyang trabaho. Bago kasi pumanaw ang asawa nitong si Susana na si Ismael, ay ibinilin nito kay Susana na huwag niyang pabayaan na nakatiwangwang ang lupang kanilang pinaghirapan at pupunuin niya ito ng kung ano-anong mga halaman at gulay. Kaya't sinunod naman ni Susana ang payo sa kanya ng asawa nito at doon sa kanilang lupain ay nakontento na itong mamuhay. Sa ilang taong lumipas ay naging maganda ang resulta ng mga pananim nitong si Susana at nagalak itong si Susana ng pagmasdan ang mga tanim nito. Ngunit isang araw, nalungkot itong si Susana nang marinig at masilayan nito sa telebisyon na hahagupitin ng isang malakas na bagyo ang kanilang bayan. Sa natitirang oras nga ay ginawa nitong si Susana kasama ng mga trabador nito na ayusin at patibayin ang kanyang mga tanim. Para sa pagdaan ng bagyo ay maliit lang ang magiging pinsala sa mga tanim nito. Nangyari ngang sa araw ng pagdating ng bagyo ay pinagmasdan nito galing sa loob ng kanyang bahay ang mga tanim nito na hinahagupit ng malakas na bagyo. Nang namasdan nitong si Susana na nakaligtaan pala nitong ipasok ng bahay ang tanim nitong regalo pa sa kanya ng kanyang yumaong asawa, kung kaya't kanya itong sinubukang labasin para kunin.
Nagawa naman sanang makuha ni Susana yung kanyang tanim nang sa di inaasahan, nang bigla na lang may tumama na isang bagay sa paa nitong si Susana na nagresulta ngayon sa pagkatumba nito at nawalan ng malay. Napansin lang itong si Susana na walang malay nang humupa na ang bagyo at nang ginawa siyang bisitahin ng isa sa tauhan nito. Nang mapansin nga ng tauhan nito itong si Susana na walang malay, ay agad itong humingi ng saklolo. Nangyari ngang nadala itong si Susana sa ospital at doon ay nagkaroon na ito ng malay. Dahil pa nga sa pagmamadali ng mga tauhan nito na dalhin si Susana sa ospital, kung kaya't madungis pa itong si Susana sa sandaling yon at hindi pa nakakabihis ng kanyang maduming damit. Maglimang oras din nag-antay itong si Susana doon sa emergency room bago nito nasilayan ang doktor na bumisita doon sa kanila. Ngunit imbis na tingnan ang kalagayan ng mga pasyenteng nandun na nag-aantay sa doktor, ay ginawa lang nito maglakad-lakad doon sa loob at pinagmasdan ang mga pasyente nito na may halong pandidiri sa kanyang nasisilayan. Dumagdag pang panay tabon itong doktor ng kanyang ilong habang naglalakad. Sa sandaling yon ay nagsalita na itong si Susana. "Dok, buong araw na lang ba tayo magtititigan dito? Wala ba kayong balak na tingnan ang kalagayan ng iba dito? You know, mga malulubha na ang kalagayan ng iba. Di ba dapat naasikaso na yan sila para magamot?" Sambit ni Susana. Sa sinabi nitong si Susana ay napatitig sa kanya itong doktor at nagsalita ito. "Mrs., alam niyo po ba kung anong hospital itong pinagdalhan sa inyo? Private hospital po ito, Mrs., para sa inyong kaalaman. Ngayon ang tanong, pag na-confine ba kayo dito ay meron kayong maipangbabayad sa magiging bill niyo? Kung wala naman kayong maipangbabayad ay pwede naman kayong lumipat doon sa pampublikong hospital para doon ay makakamura kayo at madaming tulong kayong matatanggap. Seryosong tugon naman ng doktor. Sa sinabi nga ng doktor na yon ay uminit ang ulo nitong si Susana hanggang sa nakipagsagutan na ito sa kanya. "Ano kang klaseng doktor? Napakawalang kwenta mo. Ganyan pala kayo dito? Kung makikita nyong walang pera yung tao ay pababayaan nyo at hindi gagamutin? Nasaan ang sinumpaan yung tungkulin? Mga mukhang pera naman ng mga staff sa hospital na to." Galit ng saad nitong si Susana. "So kayo pa talaga ang galit ngayon, misis? Hindi ho porket hospital kami ay gagamutin na lang namin ang lahat ng papasok dito. E di kami rin ang mananagot sa management namin. At saka kung ayaw nyo sa patakaran dito, misis, ay pwede ka nang umalis dito at doon ka magpagamot sa sinasabi mong maasikasong hospital," sambit pa ng doktor. Sa mga binanggit ng doktor ay napabuntong hininga na lang itong si Susana.
At dahil sa ayaw din niyang madamay ang pangalan ng kanyang anak sa kanyang gagawin, kung kaya't umalis na lang itong si Susana sa ospital na iyon. Kinagabihan nga'y bali-balita sa telebisyon ang nangyari dito kay Susana at kung anong napagdaanan nito sa isang hospital. Sumaktong nanonood din ng balita ang doktor na nakaaway nito sa araw na yon. At doon sa panayam dito kay Susana ay napag-alaman nitong hindi pala basta-bastang tao ang nakasagutan nito. Dahil sa mama pala itong si Susana ng head doctor nila. Sa puntong yon ay nakaramdam ng kaba iyong doktor dahil tiyak na mananagot ito sa kanyang ginawa. Hindi nga nagkamali yung doktor sa kanyang hinala dahil kinaumagahan nang papasok na siya ng ospital para mag-duty ay dali-dali siyang ipinatawag ng kanilang head doctor. Ramdam ang takot sa mukha ng doktor sa sandaling yon dahil sa nakasalalay doon ang kanyang lisensya bilang isang doktor. Doktor Dalisay, ano tong nababalitaan kong ginawa mo sa pasyente kahapon? Magpaliwanag ka nga, pambungad na sambit ng head doctor nila. Nakipagsagutan no kasi sir sa akin at kini-question ang pamamalakad natin dito sa ospital. Kaya ayon tinuruan ko ng leksyon. Pero sorry po sir sa nagawa ko, tugon naman ng doktor. Sinasabi ko sa'yo, hindi tama yung ginawa mo. Dapat sana naging maayos ka sa pakikipag-usap sa kanila. Mga pasyente yan sila at kailangan nila ng tulong kaya lumapit sila sa atin. At lalo pang yung iba dyan ay wala pa sa kanilang katinuan dahil sa kanilang napagdaanan. Kaya huwag mong alisan sila ng karapatan at huwag mong alisin ang kanilang pag-asang natitira. Malinaw ba? Sambit pa ng head doctor. Opo sir, klaro po. Tugon naman ni Dr. Dalisay. Siya nga pala, mama ko yung nakasagutan mo. Gusto na sana niyang patanggalan ka ng lisensya dahil sa pinakita mong kawalan ng integridad. Pero pinigilan ko siya sa kanyang balak dahil alam kong may pag-asa pang magbago ang isang tao. At huwag mo sanang sayangin ang pagkakataon na binigay sa'yo, dagdag pa ng kanyang head doctor. Sa sinabi nga ng head doctor ay naiyak itong si Dr. Dalisay. At simula sa araw na yon ay hindi na muling naulit pa ang di magandang asal nito. At simula sa araw na yon ay hindi na muling naulit pa ang di magandang asal nito. At dahil sa personal mismong humingi ng pasensya kay Susana yung doktor, at naging magkaibigan pa nga itong si Dr. Dalisay at Susana. Mga ka-explorers, ang pagtulong sa kapwa ay huwag sana nating ibase sa kung anong ating nakikita.